Hello! <laughs> Ngayon mga mamshi, nakapaligo na ako, nakapag-ready na ako, hindi na ako nag-ayos ng mukha ko. Naligo lang ako. And then kasi, ah, tatakbo tayo ngayon. Ay, hindi naman tatakbo, baka sabihin nyo, napakabilis kong tumakbo. <laughs> Oh, halos di na ako makatakbo, mga mamshi. May edad na tayo. Ah, may ngayon, pupunta ako sa, bibili ako ng ano, loam soil, garden soil, at saka ng, kasi hindi pa dumarating yung pumice na in-order ko, limang kilo din yung five kilos yun, pero hindi siya, oh, actually, hindi talaga siya. Hindi siya dumarating. So, hindi na ako makapaghintay. Bibili na lang ako ng rice hull. And then, pero nakalagay pa rin naman sa Shopee ko na parating siya. Hindi ko lang alam. Pero bibili ako kahit konti para kung dumating man siya, eh, meron pa rin, may magagamit ako. Diba? Sayang din yun. Ah, yun po ang bibilin ko yung para sa mga succulent natin na dumating. And then, yung isang pot na, ah, bibili tayo ng isang pot kasi medyo maliit yung nai-ready kong pot na isa. Kailangan niya yung isang malaking pot. So, para doon sa isang succulent natin na dumating na napakalaki. So, yun lang muna. So, hindi ko na kayo isama sa, pag, sa pupuntahan ko, ha? Kasi bibili lang naman ako. Nahihiya kasi ako talaga mag-vlog sa labas. Yung dati, kinakapalan ko lang yung mukha ko. Pero ngayon, hindi na kaya eh. Hindi ko na kayang mag-vlog sa labas. So, mga mamshi. So, mamaya babalikan ko na lang kayo para ipakita sa inyo yung pag, ah, pagmimix natin ng potting soil para dun sa ating mga succulent na dumating. So, paano mga mamshi? Bye! See you! Hello mga mamshi! Ah, nakabili na ako ng potting mix. Yung rice hull at saka garden soil lang ang nabili ko. Loam soil ba? Kasi wala pa nga yung pumice eh. Hindi ko pa ho na bibili kasi nga ang mahal, sobrang mahal ang pumice dito. So, sabi ko, hintayin ko na lang yung pumice na dumating kung sakaling darating. At kung hindi, order na lang ako uli, 'di ba? Kasi ang hirap talaga bumili ng pumice dito. Ang sobrang mahal. Kaya sabi ko, teka lang ho ah, ayusin ko lang kayo, stand nyo. Ayan. Ayan, ayos ko lang ko kayo. Ngayon, so hindi ko sila maire-repot ngayong gabi. So, siguro bukas na kapag ka dumating siya. At kaya dumating siya, kaya hindi, i-re-repot ko pa rin siya kahit wala ng pumice. Kasi may rice hull naman at saka ber, ano, vermicast. Eh, vermicast at saka loam soil. Meron naman ako nun. So, yun lang ang gagamitin ko bukas. So, ngayon, sama ko lang muna kayo. Magdilig na lang po muna tayo. Oops. Wait lang po ah.
Naayos ko lang kayo. Ah, didiligan ko lang po muna sila ng merong halong tango para masigurado ko yung, yung mga kumakagat sa kanila ay mawala. So, ganun na lang po muna. So, panoorin nyo na lang po. Sana wag kayo ma... Eto, okay naman siya. Wag na kaya ito. Wag na to kasi okay naman siya eh. Nakabasa pa yung mga soil. So, anong didiligan ko? <laughs> Eto si Red Eyes. Hmm. Mm, nabasa ko doon sa isang comment ng ating friend, uh, ano siya, uh, naulanan, nagkaroon siya ng tubig doon sa loob, sa leaves niya, then naarawan, na, parang na-sunburn ba, ganun. So, pero kahit na ganun, tignan natin, gamutin na rin natin, agapan na natin, diba? Kung ano man siya. Hmm, dali. Mga mamshi, sa gabi talaga ako nagdidilig. Gabi po talaga ako nagdidilig, yung walang araw. Miski noon pa po, yung mga dating succulents ko na naiwan ko, sa gabi ko po talaga sila dinidiligan. <laughs> No, wala kasi akong pot-pot. <laughs> Dali ah. Ayusin na natin.
So, babalikan ko na lang po kayo. Baka mainip lang kayo sa akin eh, sa pagdidilig ko. So, mamaya na lang po. Ay, nakatapos na din po ako ng pagdidilig. So, hindi ko lang po binasa yung mga wala pa sa, hindi pa natin naitatanim. Yung mga diniligan ko lang po ay yung mga, mga nandito. Kasi talaga po, miski noon po, sa gabi po talaga ako nagdidilig para kinabukasan ng umaga, ay, ang gulo-gulo ng buhok. Pagod, pawis. Ah, nadiga na sila at okay na sila. Hindi na sila kailangan na, hindi na sila uhaw na uhaw. Kahit na maarawan sila, at least, ano, wala na silang tubig, na-drain na sila. Ah, mahanginan na lang sila bukas, kahit na ano. Ganun po kasi talaga yung procedure ko ng pagdidilig miski noon po sa mga dating succulent ko na naiwan ko. Ah, talaga pong sa gabi. Gabi po yung best time para sa akin. Para sa akin po, ah, hindi ko lang po alam sa iba. Sa akin po talaga, dito sa Antipolo, nasa area po ako ng Antipolo. Ah, gabi po talaga ako nagdidilig. O paano, hanggang dito na lang po muna. Baka masyadong mahaba na naman ito. See you! Ah, papakita ko na sa inyo yung pagtatanim ko nitong mga succulent natin. Pagod. <laughs> Kasi ang dami nila. <laughs> Tapos kailangan pa silang i-drain. Kaya nakakapagod. Hindi lang basta dilig. Kailangan mo pa silang tanggalan ng tubig. Oo, nagdi-drain naman silang kusa. Kailangan, kailangan pa rin natin silang hintayin na matuyo pa nung wala nang papatak na tubig. At dun po ako napapagod na hinihintay ko maubos yung tubig nila. O, paano po? Bye!